Dalagang-dalaga na talaga ang panganay na anak ng dating basketballista na si Doug Kramer at actress model na si Cheska Garcia. Nagpapasalamat si Kendra na siya ay mapili bilang cover ng isang lifestyle magazine. At marami ang nagsabing may hawig si Kendra sa dating Miss Universe twenty eighteen na si Miss Catriona Gray. Full package din itong si Kendra, beauty and brain, kaya umaasa ang kanyang mga tagahanga na sumali ito sa pageant. Pero sa ngayon ay busy ang dalagita sa kanyang pag-aaral. Nasa regular school na ito kumpara nung dati na nag-aaral ito through homeschooling kasama ang kanyang mga kapatid na si Scarlett at Gavin. Pero masasabi nating isa si Kendra sa may pinakamagandang mukha sa kanyang henerasyon at inaasahan pa rin ng lahat na papasukin niya ang showbiz industry.